Hello everyone, welcome to Morning Grace Tagalog Version. Pag-aalay ng Panalangin sa Umaga sa Ama, Aklat ng Mga Awit 5:3. Panginoon, naririnig mo ang aking tinig sa umaga. Nilalatag ko ang aking mga kahilingan sa iyo at naghihintay ng may pag-asa. Amang nasa langit, Patnubayan mo ako at akayin mo kami, ang lahat ng iyong mga anak, Panginoon, sa landas ng katwiran. Bigyan kami ng kapangyarihang madaig ang mga hamon ng mundong ito. Ama, bigyan mo kami ng karunungan at katapangan upang malabanan namin ang impluwensya ng kasamaan at manatiling matatag sa aming pananampalataya. Linisin mo ang aming landas upang kami ay makalakad sa matuwid na daan na may pagtitiwala at hawak ang iyong katotohanan ng iyong tunay na pag-ibig. Protektahan mo kami sa malinlang na pagsangkatauhan, panatilihin mo kaming makasalig sa pangako ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Hesukristo na ang aming bato sa pagpapasampalataya. Punuin mo ako ng Espiritu ni Hesus at buong tapang kong susundan at ipagdiriwang ang pagbunyi ko ang karangalan na maglingkod sa iyo, aking Ama, sa ngalan ni Hesukristo. Ako'y nagdarasal. Amen. Pag-aalay ng panalangin sa Diyos Ama. See you guys later. Thank you so much for your support.